Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kailangan ng masugid na pangungumbinsi ng House of Representatives sa mga senador sa kanilang nais na simulan ang charter change sa susunod na taon, saad ni Senate Minority Leader Koko Pimentel. Isang cold sentiment kung ilarawan ni Pimentel ang posisyon ng Senado pagdating sa panukala ng Kongreso na amendment ng nineteen eighty-seven Constitution. Paliwanag ni Pimentel, kinakailangan namang galing sa mabuting hangarin na pagandahin ang buhay ng mga mamamayang Pilipino ang pag-review ng konstitusyon ng Pilipinas. Bukod kay Pimentel, kinuwestiyon din ni Senator Imee Marcos ang hakbang ng Kongreso. Kanyang binanggit na una munang pagtuunan ng pansin ang mga isyu ng bansa. Para naman kay Senator Chiz Escudero, kinakailangan umano ng specific procedure para sa pag-amend ng Philippine Constitution at kailangang magbigay muna ang Kongreso ng specific proposals o amendments bago simulan ang diskusyon. Diin ni Pimentel, walang sapat na kapangyarihan ng House of Representatives sa pag-amend ng konstitusyon at kinakailangan ng dalawang chambers of Congress sa mga proseso ng charter change. Hindi bababa sa thirty million pesos ang halaga ng pinsalang dinulot ng sunog sa isang planta ng Panasonic Manufacturing Philippines sa Santa Rosa, Laguna. Sa inisyal na ulat, six forty ng umaga, December thirteen, nang sumiklab ang sunog sa washing machine at electric fan division ng naturang planta. Binalot ang mga gusali ng maitim at makapal na usok na may masangsang na amoy mula sa warehouse at kumalat ang apoy. Dahil dito, umakyat sa ikatlong alarma ang sunog. Nagtulong-tulong naman ang mga bumbero mula sa Bureau of Fire Protection o B F P sa Laguna at fire volunteers galing Metro Manila sa pagresponde sa sunog na tumagal ng higit limang oras hanggang sa maideklara itong under control pasado alas dose ng tanghali. Samantala, inaalam pa ng mga kinauukulan ang sanhi ng sunog. Labing dalawang overseas Filipino workers o O F Ws ang dumating sa Pilipinas kahapon araw ng Miyerkules, December thirteen, mula sa Israel ayon sa Facebook post ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A. Ang grupong ito ng siyam na caregivers at tatlong hotel workers ang ikalabing dalawa na nagbalik Pilipinas at boluntaryo ang repatriation lula ng Philippine Airlines Flight P R seven three three kahapon three twenty ng umaga sa N A I A Terminal one. May kabuuan ng three hundred seventy-four O F Ws mula Israel ang nagbalikbayan simula nang pumutok ang digmaan sa pagitan ng Israeli government at Palestinian militant group na Hamas noong October seven. Samantala, nakababa na sa N A I A Terminal three ang labing walong O F Ws galing naman sa bansang Lebanon, araw din ng Miyerkules. Ito na ang ikalabing pitong batch ng repatriated O F Ws galing sa naturang bansa na apektado rin ng giyera sa Israel. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.